So, ayan. Hello guys. Last August ten, meron ako, ayan o. Pansin nyo ba yung mata ko? Dito po. Maga. Meron akong kuliti. Pagising ko, may kuliti na ako. So, paano to gagamutin? Sa English yan, sty. S T, S T Y E. Sty. So, paano daw gamutin? Meron ako ditong warm water, hot water, tapos hot boiling water, tapos nilagyan ko ng counting ano. Tapos ilulublob natin ng bulak, counting malamig na tubig. Ano lang natin. Tapos, idadampi lang daw yan dito sa mayroong kuliti na mata. Doon sa talukap. Irarab. Para daw yung pus maano daw sa surface. Hindi ko pinanood kung paano ang rubbing, rubbing technique niya sa talukap ng mata. Ang kati kasi tapos masakit. Tapos pansin ko, nung una, inaano ko to, kinukuskus ko nung Eskinol kasi yung Eskinol nakakapatay ng mga butlig-butlig. Pero yung sa mata, hindi, hindi effective. So, yung tama lang po, warm, warm water, tama lang na kaya ninyo yung init. Ayan. Ang kati eh, yun yung, ito yung pinangkakamot ko. Hindi ko alam kung si, anong kumagat dito na insekto, lamok ba. Ang kati niya guys, pero masakit. So, pag gusto ko siyang kamutin, ito yung ginagamit ko. Yan. Kati talaga. Ang sarap kamutin. Parang lumamig na yung tubig. <laughs> Henry? Ayan. Gusto ko yung mainit para napapaso. Ri? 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 Daw marinig nung anak ko. Paabot naman yung takore. Yung, yung kettle ko.
Yung model natin, yun na costume niya. Tapos i-post niya sa
Magana siya, oh. Tagal na. Anong ano na ba tayo ngayon?
Ipopost niya online pag ready na tayo mag-jewelry.
Date?
About
Ang kati talaga. Ah, sarap ganyanin na. <laughs> Teka lang guys, kunin ko yung ano, kettle ko.
top to bottom. So pati to, so na yung kapatid contact lens niya.
Maano na kasi eh.
Malaman natin magkano.
Malamig na yung tubig. Mas gusto ko yung medyo mainit. Para napapaso siya.
Mayayamanin yung tela.
Yan. Yan. Kulang pa ang init. Lumamig na rin yung tubig sa takore. <laughs> Kailangan po ano ha, mineral tong gamit ko na tubig eh. Kasi mata po kasi ito eh.
four thousand.
Yan, masarap siya pag mainit eh. Parang natatanggal yung ano. Dampi daw yan for ten minutes. Yan.
Kasi pag five thousand sa mura, wala yung bato, no? Butas na. Kailangan yung ito pa dito.
Malamig na yung ano, tubig sa takore. So, mineral water po itong gamit ko. Para po, kailangan po malinis na tubig.
Oo, butas na. Nabutas kasi ito.
Ayan, ganyan lang po. Parang dadampi mo lang yan siya dyan.
Kaya ba natin ma'am? Ika-cut natin yung butas.
Yung basta kaya ng mata nyo. Maligamgam. Ay, mas gusto ko yung talagang mainit siya eh.
Kaya
Basta yung kaya lang po ng talukap. Ang bilis lumamig yung tubig. Ganyan lang po. Idadampi daw yan dyan. Hmm. Sa inyong talukap. So, kaya, ganyan lang.
So, estimate niyo as plus sa konti extra kung kaya rin. Yan ba siya
Eh, hindi ko alam kung ilang beses. Eh, ngayon lang ako nag-try nito eh.
Dalawang araw na
Maga na kasi yung mata ko. Okay. Bye guys. Ganun lang. <laughs>